Mahigit kumulang one hundred eighty-eight na mga mag-aaral na kasalukuyang miyembro din ng Reserve Officer Training Corps o R O T C sa Philippine Normal University ang nagkaroon ng bagong kamulatan alinsunod sa pagpapalakas ng kampanya laban sa insurhensiya ng first Civil Military Operations Magkahiusa Company ng fourth Civil Military Operations Battalion kasama ang four oh first Infantry Brigade at National Task Force to End Local Communist Armed Conflict Situational Awareness and Knowledge Management Cluster na isinagawa sa loob mismo ng P N U Baba Prosperidad, Agusan del Sur noong Marso twenty-three. Sa pamamagitan ng naturang kampanya, ito'y magpapamulat sa kaisipan ng mga mag-aaral patungkol sa maling ideolohiya at mapanlinlang na taktika ng Communist Terrorist Group o C T G. Layon nito na maiwasan ng mga mag-aaral na ma-recruit ng komunistang teroristang grupo. Layon din ito na matulungan ang mga mag-aaral na maging responsable at laging manguna sa pagbibigay ng kapayapaan at kaunlaran sa kani-kanilang komunidad. Dahil dito, malaki ang pasasalamat ng mga mag-aaral sa kasundaluhan dahil sa inisyatibo at pagbibigay halaga sa kabataan. Pinangako ng mga mag-aaral na susuportahan nila ang lahat ng aktibidad at programa ng gobyerno para sa kaunlaran at kapayapaan ng bayan. Samantala, ipinahayag naman ni fourth Civil Military Operations Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Jenny A. De Mesa ang kanyang pasasalamat sa mga mag-aaral dahil sa kanilang partisipasyon at pagtitiwala sa kasundaluhan at sa sinusulong na kampanya laban sa C T G. Dagdag pa nito na patuloy silang tutulong sa mga mag-aaral upang hindi maligaw ang kanilang mga landas at maging responsableng mamamayan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.